Dear D J Cory, nakibot ako sang may nag-send sang picture sa boyfriend ko nga kitaon ang cleavage. Itago ako sa ngalan nga Erich. Nagumpisa ang tanan nga ini tungod sa isa ka lalaki. Isa ka lalaki nga ginpalangga kag ginapalangga ko hasta subong. First year college kami sang nangin mag-steady kami sang boyfriend ko nga itago ta sa ngalan nga Ian. Okay man ang relationship namon, smooth, or so I thought. Three months into our relationship, nangin complicated ang tanan. Tungod first boyfriend ko siya, hindi ko pa lubos nabal-an kung paano ko siya i-handle. Nagaka-bother ako, hindi ako masyado makafocus sa studies ko. Tungod ginagamo ang pinsar ko sang isa ka feeling nga daw hindi gid makuha sa sistema ko. Amo atong una namon nga breakup. Fast forward, break na kami. Pero may communication gihapon. Then nabal-an ko na lang nga ma-transfer siya sa iban nga school. But before he transferred, nangin okay na kami. In other words, nagbalikanay kami. Nagsulod kami sa isa ka L D R. Yes, mabudlay pero masadya. Parehas kami nga nag-working student, gani talagsa lang kami nagakitaay. Siguro isa ka beses sa isa ka bulan. Okay man tani ang tanan, kaso nag-cheat siya sa akon. Nabal-an ko that every time nga nagapabalo siya sa akon nga ma-overtime siya, upod niya gali ang girl nga nangin third party namon. Ang masakit pa, wala ko ni mabal-an tanan kung wala pa ako gin-message sang babayi. So, wala na ko sang may nahimo. Sila na. Ang choice ko lang sadto is to let him go. Fast forward, after one and a half year, nagpabatyag liwat si Ian sa akon. Nagapangamusta sa una, pero sang naglugay gusto na nga magbalik sa akon. Tungod marupok ako, kag bal-an ko man sa kaugalingon ko nga palangga ko pa gid siya gihapon, ginbalikan ko siya. Nagpasugot ako. Then bumawi naman si Ian. He made sure nga matagaan niya ako sang quality time. Kaso hindi gid siguro makuha sa isa ka lalaki ang barkada. Okay man ko sa barkada niya eh. Na-meet ko sila one time or two times. Pero may isa siya ka barkada nga nangin friend ko naman. Itago to siya sa ngalan ni Kay. Classmate kag best friend siya ni Ian. Si Kay, ang ginapautwasan ko sang kalain sang buot ko kung in, wala kami nagaintindihan ay ni Ian.
Siya ang nagtindog nga daw manang ko nga nagahatag advice sa akon. Hambal gani sa akon sadto, bisan best friend niya si Ian, hindi siya magpasugot nga i-hurt ako liwat ni Ian. Sa duha ka beses namon nga pagbulaganay ni Ian, may mga oras nga nangin tamang hinala ako. May mga oras nga ginaaway ko siya tungod mas damo siya oras sa barkada niya kaysa sa akon. May mga oras nga ginalamon ako sang insecurities kag pagpangimon. Fourth year college ako sadto, third year naman si Ian. Nag-open ako kay Kay nga pamatyagan ko may iba na naman si Ian. Nga ginatunto niya ako liwat. Hambal ni Kay, makita niya man nga wala ko no. Pero kung amo na ko nung na-feel, ang na-feel ko, mas maayo pa nga bulagan ko na lang si Ian. Mas maayo pa kuno nga pareho sang una, ma-focus na lang anay ako sa studies ko since graduating ako. Ginpanumduman ko sang maayong advice ni Kay. Insakto man siya. There is more to like, there is more to like than just relationships, di ba? <sighs> In short, nakipag-break ako kay Ian. Sobra kasakit. Halos hindi ko makaya. Sa park kami sadto nagahibianay. Sa pinsar ko, I deserve peace of mind. I deserve to rest a bit. Gintry niya nga kontakon ako pero ginblock ko siya sa tanan nga social media accounts ko. Nag-ilis man ako sang number. He even tried to call my parents but ginhambalan ko ang parents ko nga hindi na lang niya pagsabton ang tawag niya. Kung magtawagin man siya. Fast forward, day by day, I am getting better. Enjoy ako sa akong O J T until I browsed Facebook and saw a birthday post. It was by Kay, saying, "Happy birthday, Ian. Tani sa dason, makakita ka na sang maayo nga girlfriend." Tani makakita ka na sang maayo nga girlfriend. As in, maayo. I was shocked by the post. Tungod hindi bala friend ko siya. She, she even lifted me up when I was down. Nag-advise pa siya sa ako nga pilion kong kaugalingon ko. Tapos ang balon niya nga tani makakita siyan sa maayo nga girlfriend. What does that make me? Hindi gali ko nangin maayo nga girlfriend. Kasakit lang sa part ko tungod abi ko friend ko siya. Hindi gali. Panulok niya gali sa ako hindi maayo nga girlfriend. So ginpabayaan ko na lang. Wala naman ako sang may mahimo kung amo nang panulok nila sa akon.
Fourth year college si Ian kag naga-work na ko when we accidentally met sa isa ka Facebook, ah, sa isa ka fast food. Nag-istorya kami, nagkamustahanay. Hasta nga naistoryahan namon ang past namon. Ginhambal niya nga wala man siya sang iban nga babayi that time. Nagaka-pressure lang siya sa relationship namon, gani mas ginpili niya nga mag-upod sa barkada niya kaysa mag-upod sa akon. He told me that his biggest regret was letting me go for the second time. Hasta nga naghibianay na naman kami. Hindi ko man ma-deny nga palangga ko man siya gihapon, si Ian. Palangga ko gid. I've never been into any relationship after after him. Kag wala ko ginahinulsulan ang pakikipag-break ko sa iya. But then November eleventh, twenty seventeen came, Ian and I got back together again. Pero syempre, ang pagbalikanay namon ni Ian may consequences. Di ba? May consequences. Nangin aloof na ako sa barkada niya. As much as possible, gina-avoid ko sila. Amo ginaiya, kada desisyon, kada choice nga mo, ano, may mga consequences gid yan. Kag nangin mas possessive ako. Kag nakita ko man kay Ian nga nabudlayan siya, pero wala siya nagareklamo. Days passed. Okay man kami. Ang problema, every time may date kami ni Ian, nagatawag si Kay. Pero may lang siya naga-tabid nga daw ikog kay Ian. May mga oras pa gani nga naga-video call siya para makaistorya si Ian or ipalisensya si Ian sa parents niya. And it doesn't make sense to me at all. Nga kinahanglan niya tawagan ang boyfriend ko kada may date kami. Kisa mapamuyayaw, gapamuyayaw ko sa pinsar ko. Epal! Do ginahumod niya gid bala nga istorbo ng tiyempo namo ni Ian. Kag nga every now and then, kinahanglan niya i-check si Ian. I understand that they are friends. Butang ta lang ya. Ibutang tabi best friends pa. Pero hindi mo man kinahanglan i-check ang friend mo every minute, especially if he, especially if he is in a relationship. Tungod nagaselos gid man ako kay Kay. I told Ian nga it will be unfair if manduan ko siya nga i-avoid niya si Kay. So I told him that I don't wanna be in competition with anyone. So it's better to part ways kay kaysa maliwat ang mga natabo sang una. Kaysa magsakitanay na naman kami sang buot. But Ian is firm. He told me he lost me thrice and he cannot lose me again. O, di ba ang haba ng hair ko? So, ang balin sa akon, i-avoid niya na ako na si Kay. Pero ang hambal ko sa iya, wala taman ka ginahambalan nga himuon mo ina. Pero sa pamatyag ko, makapamaayo ina para sa aton nga duha.
So Ian and I were settling things when Kay sent me a message saying, "Kung may problema ka sa akon, sa akon mambalon." Ay, nakibot ko tungod wala man niya nagsulod sa pinsar ko nga ipaintrahon siya sa away namon. Gani hambal ko sa iya, feeling ko abi ginaagaw mong atensyon niya. I want to talk to her in a civil way. Pero she sent me a message again. Kag amo ning message niya. Huh? Ako pa gid yang gapang-agaw sa atensyon niya. Balaan mo from the start nga best friend ko si Ian. Daw halos mag-utod na kami sina. Kag ngaa mo ko sina. Balaan mo man sang una nga wala pa kamo, mas nangin solid ang friendship namon. Makaakto ka, daw property mo si Ian pa. O sige, suluha da. Isaksak sa baga mo. You're too immature, girl. Grow up. Naluoy na ko kay Ian. Kapoy na sa O J T niya tapos awayon mo pa. Kung ginbalikan mo pa siya, or kung ginbalikan mo siya para awayon lang, bulagi na lang liwat, awat ka. Shucks! Nakibot ko sa message ni Kay. Bulaganay na naman ang gina-point out niya. Why? Nga ah. Besides, ano gid mas mangi, an, ano gid kun mas nangin close sila ni Ian sang wala kami? It doesn't make sense at all. Sa work ako sang time nga ato gani nag-reply na lang ako sang, "I am right. I am wasting my time trying to talk to you. God bless you na lang." When I was about to keep my phone, hinali lang ako na na kibot liwat sa message halin kay Kay. Agad-agad. <laughs> What a hypocrite. Sa imo ko na dapat ihambal. God bless you sa mga ginapanghimo niyo ni Ian. Abi mo wala ko kabalo nga may nagakatabo sa inyo. I know the details, girl. Amo na reply ni Kay. I was so shocked. Balaan ko man kung kay sino niya nakuha ang info nga to. Pero niya man abi ginakuti ang phone ni Ian to the point nga halos tanan nga selfie sa phone sa boyfriend ko itsura niya. So hambal ko siya, kung ano man ang ginahimo namon, amo na lang na iya. Besides, kung magbusong gid man ko, may trabaho na ko. I can manage the consequences, girl. <laughs> Then Kay replied again, "Ay, oo, gali no. Naga-call center ka. Haha." Wala na ako nag-reply sa iya kay gin-block niya nako. Pero na-offend gid ako nga pati trabaho ko ginakadlawan niya. Ano siya, mango? <laughs> Grabe naman to. I mean, hindi dapat ginamata-mata ang trabaho sa isa ka tao.
Just because nag-obra ako sa B P O company, she has the right to belittle me? No way! So fast forward, after after that conversation, wala na kami nag-communicate ni Kay. Nangin okay naman kami ni Ian tungod gin-block niya si Kay sa tanan nga social media accounts niya. Galing hindi gid malikawan nga magkitaay sila tungod classmates sila. Happy man kami ni Ian eh, until I browsed his message on his phone. Kag didto ko nabal-an nga ako gali ang topic sang barkada niya. Kag didto niya naka, makaistorya sa group chat ang barkada or kag didto niya makaistorya sa group chat sang barkada nila si Kay. Kag ginakonsente ini sang bilog nga barkada nila. My heart was broken into million pieces. Feeling ko ginhimo lang ko ang kaladlawan. Amo nang nabatyagan ko that time. Though wala man sang flirty words si Ian didto, but the fact remains nga ginobra nila ako nga hangag. Bisan masakit, wala na ko nanumdum nga bulagan pa si Ian. Tungod bal-an ko sa kaugalingon ko nga mabalik man gihapon ako sa iya. Ang pakonswelo ko na lang sa kaugalingon ko ang pag-graduate ni Ian. Tungod hindi sila magkitaay ni Kay. So after sang graduation nila, gintuman ni Ian ang iya promise sa akon nga hindi na siya makipagkita sa barkada niya. Ginpapili ko siya, ako o ko ng barkada niya. Tungod, kung ako ang pilion niya, I will make sure that he will not be able to fool me again. Nakasulod sa trabaho si Ian, kag ako naman padayon sa gihapon sa work ko. Hasta isa ka adlaw nagchat sa nagchat ang isa ka tropa ni Ian, si Jonas. Pero gingamit ga, gingamit lang gali ang iya nga account. Hi Ian, makuha ka board exam? Si Kay. Namangkot si Ian sa akon kung akig ako kay nagchat liwat si best friend niya gamit ang account ni Jonas. Hambal ko hindi nga mangakig ko, wala ka man nag-reply. Ako actually ang nagsabat sa chat niya. Hambal ko hindi nga haw. Nag-reply siya dayon sang, wala, kay ari kami subong sa Baguio. Sa punto nga to, wala ko na siya na-replyan. Pero nakibot ako sang mag-send siya sang picture sa boyfriend ko nga kitaon gid ang cleavage niya. Ay, didto ko na-prove nga hindi niya gid kami pag-untatan ni Ian. Grabe si Kay. Hasta subong, kung madumduman ko kung paano ako gininsulto ni Kay, kag ginhimo ang kaladlawan sa barkada nila, hindi ko malikawan nga makabatsyag sang kalain sang buot.
Ginapanumdum or uh, ginapadumdum sa akon sa mga hitabo nga ato kung ano ako kahangag para patawaron si Ian sa tanan nga sala nga nahimo niya sa akon. May kaakig gihapon ako sa dughan para sa mga barkada niya. Ma-mention lang ang ngalan ni Kay, nagakasakitan ko. Wala ko kabalo kung paano ko ni makuha sa tagipusoon ko. I don't know kung ginasagod ko lang ang kaakig ko, amo na nga nagadako pa gid. I still hate all the friends of Ian in college, especially Kay. She shattered my self my self-esteem so bad. I thought we were friends. I never thought a friend can break your heart this bad. Hmm. Nga nahimo ko nga patawaron si Ian, pero si Kay hindi. Gusto ko na tani madula ang kabugat sa balatyagon ko para sa iya. Tungod malipayon na kami pareho. Kasado na siya kag lapit na manganak. Kami ni Ian ari na sa abroad, kasal naman pero wala pa kami sang anak. Paano magpatawad sa tawo kung wala ka may nabaton nga apology? Paano ko ayhan i-close ang chapter sa kabuhi ko kung diin nadasma ako? Kag nasakitan. Hasta diri na lang ako. Again, this is Erich. God bless, D J Cory.